Ang Kapitan ng Aking Kaluluwa. Sa isang nayon na napaliligiran ng dagat, kilala si Apo Helyo. Isang matandang ang mga mata ay tila sumisisid sa lalim ng panahon, at ang tinig ay kasangbanayad ng hangin. Tuwing dapit hapon, kapag ang araw ay humahalik na sa tubig, siya'y nauupo sa dalampasigan. Ang mga bata naman ay dumarating isa-isa upang makinig sa kanyang mga kwento. Ngunit isang araw, habang ang liwanag ng araw ay unti-unting nilalamon ang dagat, may isang batang nanatiling malayo. Si Elo. Siya ay tahimik, nakayuko, at tila binabalot ng kalungkutan. Lumapit si Apo Helyo kay Elo, ang mga yapak niya ay halos hindi marinig sa buhangin. "Bakit ka narito sa malayo, munting Elo?" tanong niya, may ngiti sa tinig ngunit may lambing sa mata. Tahimik muna ang bata bago sumagot. "Mabigat po ang aking loob. Ang pakiramdam ko po, ako ay isang alon, Apo Helyo," wika niya sa mahinang tinig. "Laging gumagalaw, laging sumusunod, pero hindi ko alam kung saan ako patutungo." Saglit na natahimik si Apo Helyo. Tumingin siya sa dagat na kumikislap sa liwanag ng dapit hapon. "Ah," marahan niyang sabi, "ang dagat ay tila buhay din, hindi ba? Minsan payapa, minsan magulo, pero laging may lalim. Gaya mo, Elo." "Halika," wika ni Apo Helyo, sabay turo sa karagatang kumikintab sa huling liwanag ng araw. "Isipin mo, Elo, ang bawat tao ay may sariling dagat sa loob niya. Minsan maalon, minsan tahimik, minsan di mo maunawaan kung saan tayo patungo." Umupo silang dalawa sa buhangin, habang ang mga alon ay dahan-daang humahalik sa kanilang mga paa. Ngunit sa bawat dagat, patuloy ni Apo Helyo, may bangkang naglalayag, at ikaw, Elo, ang kapitan ng iyong bangka. "Ngunit Apo," mahinang wika ni Elo, "paano kung malakas ang bagyo? Paano kung ang alon ay masyadong mataas, at hindi ko na alam kung saan pupunta?" Ngumiti si Apo Helyo, ang tinig ay tila awit ng hangin. "Elo," sabi niya, "ang bagyo ay hindi kaaway. Isa itong paalala na may lakas sa loob mo na hindi mo pa natutuklasan. Ang bagyo ay dumarating hindi para wasakin ka, kundi upang ipaalala kung gaano katatag ang iyong pagkatao." Sa gitna ng pinakamalakas na bagyo, sabi ni Apo Helyo na may diin sa bawat salita, "Ang mandaragat ay may isang bagay na hindi kayang agawin ng bagyo. Ito ang kanyang mga kamay na nakahawak ng mahigpit sa timon. Ang manibela ng kanyang sasakyan." Itinuro ng matanda ang langit na puno ng kumikinang na tuldok. "At kapag ang paligid ay madilim at hindi mo na makita ang daan, nariyan ang mga bituin. Ang mga bituin, ang iyong mga pangarap, ang iyong mga prinsipyo. Sila ang iyong gabay."
Tumingin si Apo Helyo ng diretso sa mga mata ni Elo. Sa loob ng iyong bangka, Elo, may isang kapitan. At ang kapitan na yon ay ikaw. Maaaring hindi mo kontrolado ang lakas ng bagyo, ngunit ikaw ang pumipili kung saan itututok ang iyong bangka. Ikaw ang Panginoon ng iyong kapalaran. Ang iyong kaluluwa ang iyong barko, dagdag ni Apo Helyo. At ikaw, Elo, ang kapitan nito. Ano man ang hampas ng alon, ikaw ang magpapasya kung magpapatuloy ka sa paglalayag o hahayaan mong dalhin ka sa kung saan. Iyan ang iyong kalayaan at iyong pananagutan. Ngumiti si Elo sa unang pagkakataon. At dahan-dahang tumingin siya kay Apo Helyo, at sa kanyang mga mata ay may bagong kislap. Hindi na salamin ng lungkot, kundi ningning ng pag-asa. Ako ang Panginoon ng aking kapalaran. Ako ang kapitan ng aking kaluluwa, bulong niya. Tumango si Apo Helyo, at muli siyang tumingin sa payapang dagat. Tandaan mo ito, Elo, pagtatapos niya. Ang tunay na lakas ay hindi ang kawalan ng takot, kundi ang pagpiling magpatuloy kahit natatakot ka. Ang tadhana ay hindi palaging pabor sa atin, ngunit tayo ang humahawak ng manibela. Kahit madilim ang daan, kahit tila wala ng pag-asa, may hawak ka pa rin ng manibela ng iyong buhay. Hindi ang bagyo, hindi ang dagat, kundi ang iyong tapang at pagpili. Ang tunay na nagtutulak sa iyo sa iyong patutunguhan.
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.